Nanlaki ang mata ni Mama Ogs. Ayon daw umano sa kanyang source ngayon. Ngayong Sabado, mas lalong bumuhos ang blessing sa KimPau. Dahil nga pumasok na ang weekends, expected na rin dyan, papasok ang dami ng tao sa lahat ng sinihan. Muling dadagdagan upang mas marami agad ang makapanood. Ganyang kaespesyal ang KimPau. Bumabawi ang Star Cinema sa mga naging issue noon. Ito nga ang ilang ibinahaging komento. Walang ibang hinahangad ang cast ng My Love Will Make You Disappear, kundi ang maging successful sa first movie nila. Lalo na first movie ng KimPau. Yung mga fans ng ibang tandem, napaka-toxic nila. Ang hilig magkumpara. Kaya sa mga solid KimPau fans, huwag na yan silang patulan. Importante, masaya tayo at kinikilig sa KimPau tandem. Maraming salamat sa mga nagpa-block screening ng first movie nila. Ako, gustong gusto ko makapanood. Kaso walang day off. Ngayon pa naman ang palabas dito sa Malaysia. Ayon pa sa ibinahaging komento. So proud of you, idol. Na nandito tayo sa exciting part. Marami nang tumutuligsa. Expected na rin natin yan. At least, inuulan ng blessings. Then manalang sa mga haters. Sabi nga ni Mama Ogs, yayanigin lalo ngayong weekends. Maghintay lang kayo ang mga haters. More earnings para pa sa mga movie. Anong sa inyo rito sa panibagong update na ito? Congratulations, KimPau!